Ano-ano nga ba yung mga kalimitang problema pag bumibili tayo ng brand new na bahay, especially sa mga pre-selling or mga brand new na ibebenta sa inyo? Kahapon kasi pinag-usapan natin yung foreclosed Pag-ibig, so ngayon naman dito naman tayo sa mga brand new. Tatlo itong di-discuss natin. Kung may kulang, comment down below kasi masyadong mahaba pag sinabi natin lahat. So pag-usapan na lang natin itong tatlong madalas. Number 1 dyan, yung turnover date. So kunwari, bumili ka ngayong May 2024 ng brand new na bahay. Let's say, sabihin na natin pre-selling, no? At sinabi sa'yo, May 2027 matatapos or turnover date sa'yo nung isang property, huwag ka pa rin mag-expect na 100% na May 2027 madideliver sa'yo yan. Kadalasan sa mga nawi-witness ko at nakikita ko, na-experience ko, pati mga watchers natin, although hindi naman lahat, no? May mga developer na nadidelay sa mga turnover date sa inyo. So, syempre, ikaw, naghulog ka ng ilang taon na, wala ka ng choice kundi ituloy na yon. Pero para sa akin, magandang magkaroon pa rin kayo sa utak nyo, no, ng at least 6 months to 1 year na delay. Dahil madalas talaga nangyayari yan. Kasi may mga, minsan sakuna, minsan may delay. Tulad ng COVID season, syempre, marami rin na delay. Pangalawa, yung back job. So, pagpalagay natin kumuha ka ng bahay ngayon, natitirhan mo na. Kunyari, ito yung bahay, no? After let's say 3 months, biglang tumulo yung sa bubong ng tubig. Siyempre, pasok siya sa warranty, pasok siya sa back job. May mga developer na delay mag-respond sa mga ganong klaseng problema. May mga developer naman na mabilis dyan. So, kung may idea kayo dyan, guys, sa mga experience nyo, comment down below na rin kayo. Pangatlo, yung turnover checklist. So, kunyari, bumili ka ng bahay ngayon, tapos kunyari ngayon yung turnover, bibigay na sa itong buong bahay kunwari. May mga checklist yan, tapos pipirmahan ka na na-i-deliver nila sa'yo ng maayos yung bahay. Kaya mabuti talaga kung mag-checklist kayo or mag-check kayo ng bahay sa araw ng turnover, magsama ka ng professional para makita yung mga problema doon sa bahay bago mo pirmahan. Kasi kadalasan ng mga nakita kong problema dyan, kapag yung bahay is tinanggap mo ngayon, no? Kunyari, ito yung bahay, no? Tinanggap mo na, pinirmahan mo na ngayon, tapos after 2 days may nakita ka palang crack dun sa may, kunyari dun sa kisame, may crack pala kunwari. Mahirapan kang habulin yung warranty na yon. Especially kung physical damage yan. Nahihirapan ka na nga sa back job, tapos dumagdag pa yung physical na problema na yon. So talagang double trouble yon. Anyway guys, ang dami pang problema dyan. Comment down below na lang kayo. Dagdagan nyo na lang itong mga sinabi ko. And if you learned something today, baka pwede naman kayo mag-like sa video na to, subscribe na kayo sa ating channel para matuto pa kayo ng mga videos katulad nito. Yun lang, salamat!